Tingnan natin itong mga nagkakarera na ito, mga idol, kung may huling tuna. Ayan, oh. Nagtutuna yan, mga idol, eh. Yan po yung mga na magtutuna na kuwan, dyan lang sa tabi. Dito lang sa may bahura, no? So, hindi lang tuna ang nahuli nila, pati malasog, eh, tsaka tanigue, yan, mga idol, oh. Oh, waiting po ang ating mga katulong, mga naplik. So, yun, tumigil ang bakbakan. Ayan. Tingnan natin kung may huli itong malaki. Kasi ang hinuhuli nito, mga idol, malalaki. Hindi sila nahuli ng maliliit, no? Kasi ang gamit nila yung pangkuan, pangtuna. Ayan, oh. Ay, dito, mali ang ano nga, no? Dito ang pan, eh. Ay, ito muna ang ating tutulungan ito, mga idol. Si kuan, si Kuya Neymar, ano ba yan, no? Kuya Neymar. Ayan, oh. Ganda ng bangka, ang bilis ng bangka nito, mga idol. Kaya bakbakan sa ano. Ala. <laughs> Oh, kaway, kaway mo na. <laughs> Oh, wala katulong si Kuya Otay, ano lang. Yan lang. Oh. <laughs> Ayan, mga manaplik, oh. Shout out sa lahat ng taga-tabi dagat.
Shout out sa 1,000 shota ko.
Oh, yan, oh. Ay, Kuya Neymar, tingnan natin kung may huli. Ay, Kuya Neymar, tingnan natin kung may huli. Oh, tingnan natin kung may huli.
Wala.
Ayan ang huli niya, mga idol, oh, konti lang. Ayan, oh, kita niyo, Ate Per.
Lamak.
Tingnan mo na, Ate Per. Ayan, Ate Per, oh. Maganda pa rin. <laughs> Doon tayo sa kabila, kabila.